So ito nga po pala yung ating 9 piglets. So day 3 nila ngayon. So bagong putol ng ngipin niya, bagong putol ng buntot, bagong inject ng iron. So grower feeds ang pakain natin sa inahin mga kapigmate. Yan. So day 3 ng mga piglet. Yan. So kumpulan sila dito. So sa grower feeds mga kapigmate, marami nagsasabi wala raw magiging gatas ang inahin. So mga kapigmate, hindi yan totoo. Try nyo muna bago kayo magkomento. Mas maganda na susubukan nyo bago nyo ipaglaban. So itong ating piglet na to ay 3 days pa lang simula ng pinanganak. So sa inahin, walang problema, nakaligo na rin kanina. At mga kapigmate, wala po tayong inahin na hinihingal. Kahit sobrang init ng panahon mga kapigmate. Huwag kayo makikinig doon sa mga sinasabi ng iba na pagbuntis ang baboy ay huwag daw papaliguan. Diyos ko naman. Kayo kayang hindi paliguan, sobrang init mga kapigmate. Ayan. So ito, may feeds na rin tayo dito mga kapigmate. Nilagyan na natin sila ng feeds. May tubig. May feeds. So sa feeds naman mga kapigmate, okay lang hindi nila kainin yan. So at least nandyan lang. So tikim-tikim lang naman yung mga piglet natin. Mga curious po sila. So yung ito, pagkadede, diretso inom ng tubig. So ayan mga kapigmate. Magandang hapon sa inyong lahat. So hindi pa bumibilog ang ating mga piglet kasi day 3 pa lang. So ayan o, medyo wala pa laman tiyan nila. Lalo na to, wala pa oh. So ito yung lumabas na yung pagkadurok nyo. Saka to, ano nyo? O, yung mukha. Lumabas ng pagkadurok ng ating piglet. So ayan. Sa day 3 natin mga kapigmate, ito yung pinaka delikado sa piglet. Day 1, day 2, day 3. Yan ang pinaka dapat nyong iwasan. So matatapos na yung day 3 natin, wala tayong nagiging problema sa mga piglet. Mga kapigmate, yung mga gusto ng malaman yung diskarte ko sa pag-aalaga ng baboy, balikan nyo lang po yung mga nakaraang video ko. Straight po yan, simula ng buntis hanggang sa mga anak, hanggang day 3 nila. Yan. Sa nagtatay naman mga pigmate, wala. Linis na linis po yung kulungan nila. Yan. Basta control lang sa pakain. Kaya natin palakasin yung gatas ng inahin na hindi magkakaproblema yung mga piglet. Kahit wala yung ugat mga kapigmate sa tiyan, kahit walang ugat-ugat yan, malakas pa rin po ang gatas ng inahin natin. Depende po yan sa pagbibigay nyo ng pagkain sa inahin. Ayan.
Itong mga to, tutulog na, punta agad sa tulugan nila. Oh. So, ito nga palang inahin natin mga kapigmate ay bali 3 days na simula na manganak. So, hindi pa siya dumudumi. Para maintindihan nyo, hindi pa po siya tumatae sa loob ng 3 days. Last na tae niya ay nung nagle-labor. So, ngayon mga kapigmate, yung ganyang senaryo ay normal po yan sa bagong anak na baboy, lalo na kung pure feeds kayo. Pero kung darak, tahop, o yung mga kung ano-ano pakain nyo mga kapigmate, pagkaanak niya mga, kahit nga pagkatapos mga anak niyan, tatay agad eh, mga 2 days, pinakamatagal na pag ano yung mga hindi naka-pure feeds, mga 2 days bago dumumi yung baboy. Pero kung pure feeds kayo, pinakamatagal ko naranasan dyan mga kapigmate ay 1 week bago dumumi yung baboy. Ganon po katagal sa mga pure feeds. So, yun. So, day 3 nga pala mga kapigmate, ang pakain ko sa inahin natin, 1.5 kilo pa lang po. Sa maghapon yun ha. 3/4 sa umaga, 3/4 sa hapon. Sa tubig, unlimited po tayo. Unlimited. So, day 1, day 2, sa tubig natin, unlimited. Pero may dextrose powder. Tapos day 3, so wala na, normal na tubig na. Sa inumin naman ng piglet mga kapigmate, normal na tubig lang. Wala kahit ano. Sa feeds naman, booster feeds tayo mga kapigmate ng Pigrolac. Yan lang po yung ginagamit natin. Tapos ito, yung inahin natin, ano to mga kapigmate, magpa-follow up tayo ng antibiotic dito kasi may infection pa siya. So napag-inject na tayo dito ng antibiotic, 17 ml kasi tingin ko nasa 170 kilo to. Pero may infection pa siya. So ang gagawin natin dyan, follow up na lang. So ang binibigay ko dyan mga kapigmate sa may infection pa na inahin, amoxicillin powder. So yun lang. Tapos sa mga piglet, wala akong binibigay na kahit anong gamot. So iron pa lang nabibigay natin third day ng kanila, simula ng mga anak, pinanganak pala. Ano, laki ng problema nitong santo. Ha? Kala ko may problema ka. So kung mapapansin nyo, wala tayong harang. So susubukan natin ngayon. Gusto ko lang malaman talaga. Kasi malapit na rin magtag-ulan. Kung gaano ba talaga kahalaga yung lagi daw mainit yung piglet. Yung laging, sabihin natin yung tama lang daw temperatura ng kulungan. So kung mapapansin nyo mga kapigmate, hindi na ako naglalagay ng heater sa mga piglet natin. Pansin nyo ba? Wala tayong heater. Tapos wala rin tayo mga kapigmate na ano, wala rin tayo ditong ilaw. Ilaw para sa piglet. Wala po tayo niyan mga kapigmate. Yan.
O, pansin nyo, wala. So, normal lang, nasa kulungan lang sila. Tapos ganito mga kapigmate, hindi ko na binabantayan. So, medyo mahaba na pala tong ano natin. So, susunduin ko pang anak ko mga kapigmate. Nasa tutor siya. So, yan lang muna. Comment na lang kayo kung may gusto kayong malaman sa mga diskarte ko mga kapigmate. Nakahanda akong i-share sa inyo at kasiyahan ko na po yon. So, magandang hapon!